Ang LHOHQ, ito ay isang nakakaintriga at kakaibang website na nadiskubre noong 2017 na naglalaman ng mga maseselang imahe at mga video na may kinalaman sa politika at mga conspiracy theory. Ayon sa mga tao sa social media, ito ay isang patibong na nilikha ng FBI upang mahuli ang mga taong nagsisearch ng mga ilegal na gawain sa internet. At sabi naman ng iba, ang website na ito ay naglalaman ng mga ilegal na impormasyon ng mga politiko na kumalat sa internet noong WikiLeaks scandal, or maaaring nakuha ng website na ito ang mga ilegal na impormasyon gamit ang mga bots. Pinaniniwalaan naman ng iba na isa lang itong kakaibang art project na may kaalaman at hilig sa politika at conspiracy theory. Sabi ng ilan, ito ay isang likha ng photographer at director na si Mark Ezra Bono. Hanggang ngayon ay wala pa ding nakakaalam kung ano at sino ang lumikha at para saan ang website na ito.